Maliliit, mabalahibo at mahilig maglaro. Yan ang kadalasang katangian ng ating mga alagang aso't pusa. Pero para sa iba, hindi lamang sila basta alaga, kundi stress reliever, kapatid, kaibigan at pamilya. Ika nga nila, ikaw na ang buhay ng iyong alaga. Kaya't sa oras ng sakuna, hirap sila na mag-isa. Ang 40 anyos na si Aris, tatlo ang kanyang alagang aso. Aminado siyang hindi madaling alagaan ang mga ito. Kaya malaking tulong sa kanya na magkaroon ng kaagapay sa pagbabantay, lalo pat panggabi ang kanyang trabaho.
Malaking tulong kasi peace of mind. I'm confident na maalagaan yung dogs ko.
Bukod sa ligtas ang mga alaga, natututo rin silang makipagkapwa.
Ang dami naming natututunan, bawat dog may natututunan talaga kami. Tapos sa ano din, sila Pipay, yung mga bago namin, bago kong aso, tapos yung mga na-adapt po natin. Ano siya, parang may nagiging friend sila na bago, na-expose din sila, which is yun yung gusto ko na before na mangyari. Usually kahit may errand lang po, 2 hours ganyan, naiiwan po natin. Or sa tourist po natin, madalas. Kapag kakain po sila sa mga resto na hindi po pet friendly, ganyan. So, iniiwan po nila sa atin. Yan. Oo, ganun. Kaya yun po yung parang naging role namin na okay, kaya sobrang in-improve namin po yung place namin kasi gusto naman namin yung pag-iiwanan ng dogs nila presentable, malinis, ganyan po. Kasi sobrang mine-maintain namin yung katulad po niyan, pagpapasok tayo, naka-iba po yung gamit natin na shoes, no outside shoes allowed po talaga.
Ang grupo, isa rin sa mga nanguna sa pagsagip ng mga stray dogs at cats noong kasagsagan ng bagyo. Aabot sa 25 ang kanilang nabigyan ng pansamantalang masisilungan.
Since nagkaroon kami ng limitation in terms of check-ins namin during that day, nagkaroon kami ng maraming few extra rooms. Kaya napag-decide naming dalawa ni Mitch, actually tatlo kami partners, na why not extend help nga doon sa mga stray cats and dogs. So in total, no, we got 7 cats, we got 3 dogs, and we were able to assisted 15 animals outside. So in total, that's actually 25. So 25 pets. And counting pa, kasi every day, like kahapon may humabol pa eh.
Sa ngayon, nasa 5 pusa ang nananatili sa kanilang lugar at bukas ito para sa mga nais mag-ampon. Samantala, para mapanatili ang kaligtasan ng kalusugan ng bawat alaga, araw-araw ang kanilang isinasagawang paglilinis sa kanilang pwesto sa Barangay Camp 7.
Sa isang araw po namin, nagkakaroon po kami ng 3 times a day disinfection. Iba pa po dun yung ano, yung pag kunyari po kanina may check-out. So pagka-check-out po ng dog yun, may natitira pong mga poop. So kailangan po namin i-disinfect yun for new boarders po namin, for new check-ins po namin.
Mensahe nila, naway maging bayani ang lahat sa anumang maliit o malaking paraan para mabago ang buhay ng mga alagang itinuturing ng kaibigan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.